Ano?
Gutom na ako yung tiyan ko.
Ang tigilan mo, gutom.
Gutom na.
Kakakain mo lang.
Sabi ng tiyan ko, gutom na, mangkain ka na.
Ano sabi ng tiyan mo? Gutom na kumakain ka. Tigilan mo. Nagsasalita yung tummy mo? Tigilan mo. Tigilan mo pagkain mo. Paulit-ulit ka na lang.
May suwa alak.
Ano alak? Tigilan mo. Lagot ka sa daddy mo. Ang dami mo naiisip.
May gusto ko si Papa Jesus manlablab.
Ha, lalablab mo si Papa Jesus. O, tigilan mo na yung kakakain, ha? Hindi yan nagsasalita yung tummy mo. Nagsasalita yung tummy mo?
Opo.
Ano sabi ng tummy mo?
Di yan, mangkain ka ng gutom na ako. Di yan, mangkain ka ng gutom na ako. Di yan, mangkain ka ng gutom na ako.
Ay, sabi ng tummy mo! Tigilan mo! Ang dami mo talagang alam! Tigilan mo, ang dami mong alam.